Yun, bukas na.
Bakla, lagi na lang po siyang hinihintay at may pagko-concert pa! Uy, tara na! May pagko-concert ka na naman dyan!
Hoy, yung dibdib ko! Makikita yung dibdib ko! Wait lang, naglalagay pa ako nito! Siyempre, gagala tayo sa init. Kailangan natin ng sunscreen.
Rinig na rinig ang boses! Ang lakas-lakas naman!
Ay, hindi! Ang akin! <laughs>
Ayan po, sobrang tagal nga po. Laging gumayak, guys. Lahat dapat yan iniiwanan na eh. Sumunod na lang.
Wala, sasabihin ang taas ng shirt ko.
<laughs> Sasabihin ang baduy nila eh. Ba't <laughs> sobrang taas, guys, ng kanyang short.
Ang baduy nila.
Tingnan nyo naman ang likod niya. Batik-batik. Dahil lagi po siyang nakahiga sa kanyang kama. Diyos ko po.
And, wait lang, tatapusin ko lang maglagay na rin. Patapos na, patapos na. Sunscreen na lang. At nakapaglagay na ako ng serum.
Sunscreen. Ikaw na lang lagi ang inaantay.
Mabilis na, are.
Lagi na lang.